Ang kuntil ng luya, ito ay isa sa pinakamabisang pampaswerte, panghakot po ng pera. Mag-attract ito ng maraming maraming pera po kung alam po kung paano gamitin ito. So sa video natin ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano ninyo gawin bilang pampaswerte ang kuntil ng luya. Ito po ay ginagamit pa noong unang panahon upang uh, mag-attract ito ng swerte sa pananalapi. At pwede mo po itong gamitin bilang pampaswerte po sa mga mananaya kung kayo man po ay mananaya. Pwede mo rin gamitin pampaswerte ito sa iyong trabaho, sa negosyo, at kahit po anong klase po paraan na kayo po ay kumita. Ang importante dito, naniniwala kayo na ito'y magdala sa iyo ng swerte. At syempre po, dasalan po ito para magkaroon ng bisa. At hindi lamang po maliit na halaga na pera ang pwedeng uh, ihatid dito sa inyo. Ito po ay maghatid po ng sobrang laki na halaga ng pera na pwedeng ikabago po ng iyong buhay. At kaya guys, kung gusto mong malaman ito, samahan niyo po ako, panoorin niyo po ang video na ito. Huwag po kayo mag-skip kasi ituturo ko po sa inyo step by step. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the bell button for notification. Sa paggawa po nito, gawin ito sa araw po ng Martes or sa araw po ng Biyernes. At kailangan po sa paggawa nito umaga po. Humarap po kayo sa may bandang silangan upang maakit mo ang napakalakas na bisa nito. At ngayon po guys, kailangan mo dito yung kuntil ng luya. So, uh, pwede naman po kayong uh, magpa, magpatubo po ng kuntil ng luya. Ilagay lamang ang luya sa giliran. Yan, check na magkaroon po yan ng kuntil pagdating po ng ilang araw. So ngayon guys, pag na, nakakita na po kayo ng kuntil ng luya, ang gagawin po ninyo dito sa kuntil ng luya, gawin ninyo siyang pampaswerte. Kasi ito ay napakalakas nito mag-attract po ng pera. And then ito po ang mga dapat natin ihanda dito. Kailangan po natin dito yung cinnamon stick, pula na lagayan, at kuntil ng luya. So ngayon, pag kumpleto na po ang iyo pong uh, mga gagamitin, kumpleto na, pag-umpisa ka nang gumawa nito. Sa cinnamon stick naman, hindi naman malaki ang kailangan natin. So maliit lang, pwede na yan. Ang cinnamon, ang cinnamon stick, malakas yan mag-attract din ng swerte, lalo po pagdating po sa pera. So ngayon po guys, kailangan talaga dito yung focus mo. Para sa ganung paraan, ma-attract mo dito ang napakagandang resulta po sa gawin mong pampaswerte. So ngayon po guys, tanungin kita, naniniwala po ba kayo sa universe? Kung kayo po ay naniniwala sa universe, perfect po sa inyo ang ating gawing pampaswerte ngayon. So ngayon po guys, so kailangan mong kunin yung kuntil ng luya, kaya pinutol ko na po ito. Ito na po yung hawak ko. Maliit na siya na kuntil ng luya ang aking, aking kinuha. So ngayon po, kailangan din natin dito maliit lamang po na um, cinnamon stick. Hindi naman kailangan malaki. Ang purpose lang natin dito, magkasya ito sa pitaka. Kasi gawin natin itong pampaswerte sa pitaka natin. Ayan. So, ayan guys, nakita po niyo, pinutol ko na siya. So, ngayon, dito po sa cinnamon stick, kuha lang po tayo ng maliit, maliit lamang na part po. So, ayan, may nakuha na ako. Ito po yung ating gamitin. So, ngayon, uh, pag ito po guys, pag uh, itong dalawa magkasama guys, grabe ang bisa po nito. So, ngayon po, uh, kailangan natin yung pula na tela. So, ako po, nagtahi na po ako ng untong. Ayan. So, ilagay na natin sa loob ang, uh, ang ating kuntil ng luya at ang cinnamon stick. Ganyan lamang siya guys. And then, pagkatapos po, tahiin mo na yan. Yan, tahiin mo na yan guys. Nandiyan na siya sa ilalim po. No? So, kasama po yung kuntil ng luya at saka ang ating cinnamon stick. Ngayon po guys, pag once na na-okay na, uh, tahiin mo na ito guys. Pag naipasok mo na dito po sa pula na tela, tahiin mo ito, and then ito po yung uh, pampaswerte mo, uh, pam, mabisang pampaswerte mo sa iyo pong pananalapi. So ngayon po guys, pagkatapos mo po itong nailagay dito sa iyong, uh, uh, yung sa untong po, sa untong, ayan, uh, gagawin niyo po dito guys, dasalan po ito. Hindi po ito magkaroon ng bisa kung wala pong dasal. So kailangan natin yung basbas. So dasalan po natin yan. And then pagkatapos mo nadasalan guys, ito po, ilagay mo po ito doon po sa iyong pitaka. Pitaka po ninyo guys na lagi po ninyong ginagamit pag kayo po umaalis. Kaya guys, ito pampaswerte po ito sa negosyo. Maglagay kayo nito sa iyong pitaka. Ganun din sa kung pag, pang, pang negosyo po, maglagay kayo doon po sa loob ng area po ng iyong business area. And then mag-wish ka po na ito po ang araw nito, magdala ito ng pera. Ganun guys. So ito po guys, hayaan mo lang ito doon po sa iyong pitaka. Itong uh, malakas na pampaswerte na ito. Ito'y maghakot talaga ng napakaraming pera po. Kaya guys, sabay-sabay po natin itong gawin sa araw po ng Martes o ano, araw po ng Biyernes. So ngayon, hayaan mo lang siya dyan sa iyong pitaka guys. And then syempre po, tuloy-tuloy po ang iyong manifestation. Bago po kayo umalis ng iyong bahay, halimbawa may mga lakad kayo, kunin mo po ito and then umarap ka sa may bansa, bandang silangan and then mag-wish ka na uh, swertihin ka sa lakad mo na ito. So ayun lamang guys, no? Sana po mayroon kayong natutunan. And then, uh, sa mga naghahanap po dyan ng online negosyo, itong online negosyo kong ito ay uh, gusto ko po talaga ibahagi sa inyo ito. Kasi ang dami na pong pamilya na natulungan dito na dati po sobrang hirap, ngayon po ay talagang naranasan na nila ang maganda pong buhay. Kaya guys, kung gusto mo namang mabago ang iyong buhay, subukan mo pong pasukin ang online negosyo. Ito po yung trending ngayon. Kaya kung gusto mo guys, i-guide kita, turuan kita. Kaya ang uh, ano, ang sagot doon, i-message mo ako directly sa aking messenger. Ayan, iwan ko po yung uh, Facebook ko, Cecilia OMahony, diyan sa description na yan. And then, hanapin mo po ako. Ayan, pag-usapan po natin ang negosyo. I'm sure malaking tulong ito sa inyo. So, ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat at sana po nakatulong po sa inyo ang ating bagong pampaswerte tip sa araw po ito. At huwag po ninyong kalimutan, i-share po ang ating video sa iyong mga pamilya, friends ninyo, kakilala ninyo, at sa lahat po. Para sa ganung paraan, makatulong din kayo sa kanila kahit sa ganitong paraan man lang. No guys, no? At guys, huwag talagang kalimutan. I claim it, I claim it, no? Pag kayo po ay mag-wish, huwag kalimutan sa bandang huli yung I claim it. Affirmation po. So ayan, maraming salamat ulit guys. God bless everyone. Huwag kalimutan, like, share, subscribe po, and then hit the bell button for notification. Bye-bye.